Isa, dua, tulo,
Tulo, oh, tulo.
apat.
Thank you po sa libre. <laughs> Tapos kinagabihan nga pala ay sayawan ng matatanda. Bay ang lolo namin yun, for the sayaw ang person. Ay maaga pa lang ito ay nagiinom na. Ay giling na giling na naman ang lolo namin. Napakagaling namang sumayaw. Buti na lang may daan dito sa may ano, sa may taas. Ba, hindi kaya ang motor guys dito. Lunod ang motor dito, oh. Kita niyo naman, di ba?
Bilis.
Sobrang bilis ng agos. Grabe.
Oo, oh, ang dulas pa ng ano.
Guys, ito yung daan guys. Oh, grabe oh, na, nabu nabuwal talaga siya, oh, nabuwal.
Bagyong Kristine daw dito eh.
Ay, bilis boy.
Bagyong... <laughs>
Nakatakot oh, Diyos ko po.
Hi guys! Let's go!
Ngayong araw nga pala eh, piyesta na sa Barangay Baao. Ay pagkakagrabe ng daan dito, baha eh. Kaya ganito ang daan guys, kasi dahil ng mga malalaking truck na napasok din eh. Kasama ko nga pala ang lolo at para pumunta sa mga may handa doon sa kanilang barangay. Tayo muna ay makikikain at makikipiesta ngayong araw. Kaya sa mga taga Baao dyan, happy piyesta sa inyo. Papunta na nga pala kami. Ay sa daan pa nga laang ay may nakikita na ako mga baboy. Eto yung mga kakatayin. Ay habang hindi pa sila luto guys, tara mamasyal muna tayo din sa kanilang barangay. Ay kababait naman ng mga tao din ah. Tapos agang-aga nakakita ka ng mga taong lasing na agad. Aga naman bumarik. Bale sobrang dami nagtitinda ngayong araw. Ayan, kasama ko nga pala ang pinsan ko. Syempre mga kaibigan ko din dito. Kahit ilang araw pa lang ako dito guys, sobrang dami ko na naging kaibigan. Tapos ang babait pa, diba? Nga pala pumunta nga rin pala kami sa fishport para makita yung mga nagre-race na bangka. Grabe, nakakagutom. Kaya ayun, pumunta kami sa lola namin para kumain muna. O tara, manood na tayo.
Isa, dua, tulo,
Tulo, oh, tulo.
apat.
Thank you po sa libre. <laughs> Abay, napakaraming tao ngayon guys kasi last day na ng piyesta dito. Ito nga pala yung mga kaibigan ko tsaka mga pinsan ko. Hello sa inyo. Halos lahat ng tao nagtipon-tipon para manood ng race na bangka. Tapos yung isang bangka tumilapon. Ay sumabog daw yung makina eh. Buti na lang yung sakay, safe na nakauwi. Makinig tayo ng usapan nila. Pam, pam, para. Sa daan nga pala ay nakakita ako ng malaking isda. Anong isda ito guys? Paki-comment nga, sobrang laki eh.
Akin na to.
Laki. Oo, oh, laki talaga.
Tapos kinagabihan nga pala ay sayawan ng matatanda. Bay ang lolo namin yun, for the sayaw ang person. Ay maaga pa lang ito ay nagiinom na. Ay giling na giling na naman ang lolo namin, napakagaling namang sumayaw. Kapag lasing ka talaga may tinatago kang talent sa pagsayaw. Enjoy lang dyan, lo. Kinabukasan. Guys, kakain po tayo ng kamote ngayong araw. Ang tawag dito guys, sa kulay dilaw daw ay
Hmm?
inasuwang. Ito, ube yan, di ba? Taste test! Taste test.
Kupero ta. Ano to?
Mm.
Ito la. May la ya.
Mas masarap ng kulay dilaw guys.
Kumabuto ako, buto man la yan.
Nag-uusap na naman sila guys. Mga lola, tsaka mga tiya, nag-uusap.
Ito, Glenn, oh, dadalhin mo, oh. Dadagdagan pa natin.
No! May dadalhin pa pala ako. Wait lang.
Darahon mo yan.
Ano ba?
Darahon.
Darahon daw guys, darahon.
Darahon mo yan. Pag puli mo, dadagdagan ta pa yan.
Sige lang po. <clears throat> Naintindihan ko yun guys. Kala nyo ha. <laughs> Naintindihan ko yun, kala nyo ha. Tayo dito. Tara.
Yan, tadi man ininom ni Ando yata yan.
Sarap, sarap ng kamote.
Muti!
Ano pa? Ano pa?
Ang pagkakan kantahong nagtitios, kamuti.
Mm, pa-translate po. Guys, translate nyo ngayon guys.
Oh, kaya man eh.
Kumain tukawan. Kamu na po tukaw. Oh.
Makaka-adapt ka rin dyan niya. Fighting. Fighting!
Lo, tawan mo kanilo taba, lo to. Baka nakakarakat sila kami. Katan dyan. Itong, itong sarong garapon ni iyo mo paano daro mo na igdi. Ha? Itong sarong garapon daro mo na igdi. Ano ba gayan? Oh.
Fighting, guys. Fighting, fighting, fighting. <laughs>
Ay! Oh, garo na ba gani yung tinuron-turon? Alis ka! Tumukaw ka lang.
Ano yan ang kalaban na siya ni ano no? Ha? Yan ang kalaban na siya ni Buti duman. Ha? Ako yung kalaban yan. Mapili rin alam, mapili. Pili. Oo. Mabilis yan, sugod yan eh. Magayon ang pati si design.
Fighting. Fighting, guys. Fighting. Ang hirap pala talaga ng signal dito sa kanilang barangay. Kaya ngayong araw pupunta kami sa bayan o doon sa tinatawag nilang San Isidro Libmanan, Camarines Sur.
Oo.
Oo guys, nakamotor lang kami. Pero ang biyahe, isang oras. Tingnan nyo yung daan nila, grabe, nakakaiyak. Pero yung view, nakakamangha, diba? Ang sarap mag-stroll dito guys, oh. Fresh ang hangin o malayo sa mga usok ng maraming sasakyan. Kaya babalik nga pala ako dito sa April guys, abangan nyo lang. Eto na yung exciting part guys, yung kanilang daan.
Di lang pinayagan.
Oh! Ng, ng tito.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Let's go guys!
Ilog, ilog.
Sino, malinaw ang ilog oh.
Oo. Ah, dyan na tayo.
Malinaw pala.
Ligo.
Lo, pwede ka dyan maligo.
May naliligo dyan.
Ilan?
May naliligo dyan ng ano, tawag dito, motor.
<laughs> Damulag.
Naliligo dyan ng motor, kotse.
Hey guys, let's
Bako, mga baboy.
Uy, taas mo.
go. Oh my God.
Hey. Hey.
Uh, yeah. Tingin ka dito.
Ay, mga chinilas ko.
Saan?
Nawalat. Nakalit ka.
<laughs>
Let's go, guys.
Ayun, laki ng butas na yun.
Oo nga no, nakakatakot. Na. Butas na siya. Hirap na hirap na sila guys.
Grabe, hirap na hirap talaga ang mga truck dito na dumaan guys oh. Bukod sa maputik ay bitak-bitak ang kanilang daanan. Ay baka naman sa mga opisyalis dito sa Barangay
Oh, lakas traffic.
Ah, kulay ano to dati, ang kulay dito kulay.
Baao guys. Pakigawa agad ng mga daanan para mas safe ang biyahe ng ating mga
Ano eh?
Ito.
motorista.
Una, baba time. Tapos maglalakad tayo pataas. Yan, let's go Paeng. Kaya mo na yan.
Go paeng, go paeng. Sakit.
Ano gabiloy kaya pag...
Ito yung ano.
<laughs> Sakit ng aking ano. <laughs> Sabi naman yung daan guys. Sino mo?
Grabe.
Kaya oh. Grabe naman yan.
Mani.
Grabe, ang dami namin pinagdaanan ngayong araw guys. Makarating lang din sa kanilang bayan para makahanap ng signal.
Pasya, kain muna tayo.
Bale, din na nga lang pala kami sa seven eleven kakain. Syempre, with pinsan and friend.
Ab.
Abay, kakaiba rin yung mga tricycle din oh, pagkakagara.
Ra.
Tapos medyo naulan-ulan talaga. Abay, dapat ngayong araw ay makapunta nga pala ako sa ilog. Kaya naandini kami sa may Malinaw Resort. Tingnan nyo, napakaganda din. Kahit medyo naambon-ambon, ay napakaganda ng ilog.
Eh guys, tatalon daw siya guys. Sasabihin kita, ba, naka, naka-video ka naman eh.
Oy, oring ka. <laughs> Sige, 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 game. One, two, three.
Eh! <laughs>
Eh, lalim, Loy, lalim. Hindi ko naabot. Hindi ko tatawag langoy.
Sukatin natin guys kung gaano kalalim to. Let's go. Let's go, let's go. Gaano kalalim? Tingnan nga.
Lamig. Huwag na muna tayo.
Dito, dito ka, dito ka.
Ganun, ganun din yan.
Hindi yan.
Hindi na.
Lamig.
Mahilig ka, Puloy.
Oh, di ka mas malalim dyan. Sabi sa'yo mas malalim, dito ka nga.
Ang talo ka, chinulas.
Yoko, takina lamig. <laughs> Lamig.
Lamig guys, sobrang lamig dito guys. Ganda, grabe, napakaganda dito. Astig! Ganda oh. Huwag muna tayong umuwi. Napakalinaw guys ng tubig tapos napakaganda oh. Oh, dun sa mga taga Bicol dyan, nakapunta na rin ba kay Dine? Mag-comment ka nga. All the time. Eh.
Sasabihin kita. Sasabihin kita.
Hey! Ayun siya oh.
Okay yan, thank you. Ah! <laughs> Ang lamig, shit! What the F? F the F the F, lamig. Shit, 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 shit. <laughs> Ayoko na.
Nahuli, nahuli. Eh! Eh!
Sulit guys!
Lamig.
Ganda dito!
Sige. <laughs> Gag.
Grabe, nag-enjoy kami sobra dito. Kaya babay muna, babalikan kita sa April. Grabe, napakaganda mo, malinaw. Tara, umuwi na at malayo pa ang biyahe. Abay, dahil umulan nga ng malakas guys, eto yung ilog na dinaanan namin kanina na malinaw, diba? Ayun, parang tsokolate ng ilog oh. Hindi na kaya ng motor kaya bumaba muna kami. At buti na lang may tulay doon. Buti na lang may daan dito sa may ano, sa may taas. Ba, hindi kaya ang motor guys dito. Lunod ang motor dito oh. Kita niyo naman, di ba?
Bilis.
Sobrang bilis ng agos. Grabe.
Oo, oh, ang dulas pa ng ano.
Grabe oh. Hindi pa nga pala natatapos ang adventure namin kasi pumunta kami dito sa may Baladio. Hindi ko alam kung anong barangay ito guys. Ang hirap bigkasin.
Kambali.
Cambalijo, yun.
Yo. Yeah.
Pupunta po kayo. Dito po kami ngayon sa barangay Cambalijo. Hello po! Hey! Hala, shit!
Uy, hayop. Hayop yan.
Gulat ako, shit.
<laughs> Ang gilagad ako sa agi.
Gulat ako.
Uy, hayop. Hayop, Brad. Uy, hayop, Brad.
Nakakatakot.
Grabe yung daan guys, diba? Nakakatakot. Pero malapit na kami sa pupuntahan namin. Eto na oh, eto na. Eh, napakaganda dito guys. Parang kalumala sa atin. Pero mas maganda ang view dito kasi sobrang daming puno makikita mo.
Kita nga na ka San Isidro.
So guys, nandito po kami sa, saan nga to?
Bulo.
Sa Bulo daw guys, Bulo.
Sa bulo. Sa ano sa...
Kambali.
Tapos, tingnan niyo yung ano, Kambalijo Bulo daw.
Kambalijo, bulo.
Tapos, tingnan niyo yung ano, yung view talaga. Sobrang ganda. Diba? Charan, ganda, grabe. Kitang-kita mo lahat ang ano eh. Ano yun? Ano yung part na yun?
Ano ba? Usok.
Nasaan ang bao dyan?
Nandun.
Doon pa pala. Malayo pala. Kita mo lahat yung nan sa pinakababa oh. Grabe, ang taas.
Ah, di ba paro, paro ganyan?
Sa kabila din meron din oh. Yan.
Bilo.
Grabe. Grabe, ang ganda oh. Babalik na nga pala kami. Grabe talaga yung daan guys. Sobrang nakakakaba. Guys, ito yung daan guys.
Grabe yung daan yan.
Oh, grabe oh.
Oh.
Na, nabu nabuwal talaga siya oh.
Baka pag daan natin ito yung maguho.
Nabuwal.
Bagyong Christine daw dito eh.
Ay,
Bilis boy!
Bagyong... <laughs>
kakatakot oh, Diyos ko po. Uy, dan, tingin sa daan. Grabe. <laughs> Pero teka lang, magsasunset pa nga pala kami din eh. Kasi kita nyo naman 'di ba, sobrang ganda ng kanilang dagat. Lalo na kapag may araw pa. Oh guys, nandito po kami sa may fish port yan. Ang ganda ng sunset, kita niyo ba? Sobrang ganda. Grabe. Eh.
Kaya may flash na nga yun.
Ito.
Arga na nagbabadila, ni atubangan.
Grabe, nag-enjoy talaga ako ngayong araw na to.
Sulit
Sulit na sulit talaga ang pagpunta ko din eh.
eh.
Maraming salamat, Barangay Baao.
See you ulit sa April.
Dapat mga two weeks ang bakasyon para ma-enjoy mo lahat, 'di ba?
Hanggang
Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!